Ano ba yung kamot mo kaliwa kanan?
Tapos, ha?
Dito yung una ah.
Ano ba? Ano ba? Amot, dito ka ka. Kanina, dito ka gumanyan.
Anong, uh, anong kamot?
Tapos ngayon gumanyan ka.
Anong kamot?
Magtanong ka, oh!
Tanga, gumanon ka na. One, two, tapos gumanon ka.
Oo.
Hindi ah.
Sa pangalawa naman, dito na.
Ipaprank ko magulang ko. Samahan niyo ako. At tuturuan ko kayo kung paano mang-inis ng magulang. Tuturuan ko sila ng sayaw, yung ganyan-ganyan. Tapos, ano, yung kati-kati prank. Ganun. Ang ipis kasi dito eh. Samahan niyo ako, guys. Sana hindi ako mapalayas. Mame! Tara dito! Di!
Ano naman yun?
Tuturuan ko kayo ng sayaw.
Ano yung sayaw tayo?
Oo, may sayaw tayo. Napanood ko to kanina eh.
Bago? Bago yan?
Oo.
Ikaw gumawa?
Tugtog naman steak?
Hindi ah. Ano to? Hindi eh. Trending to, sayaw.
Anong tugtog yan?
Ano? Ka Kalimutan ko yung tugtog eh, pero yung step alam ko.
Iyak na tayo sa sayaw kung nakalimutan yung tugtog.
Ha? Wait lang. Ano nga yung tugtog nun? Dala, isipin ko. Wait lang.
Blow, ano to?
Wala.
Tawag doon, ang tawag.
Loading.
Loading ka.
Wait lang, wait lang. Antayin niyo ako. Ano siya? Wala siyang tug, wala siyang kanta-kanta. Yung parang tugsh, tugsh, ganun lang.
Mm-hmm.
Ah,
Oo.
Mabit.
beat lang.
Oo, mga beat lang.
Okay.
Ganito, una. Dito kayo, magpakita kayo.
Oh.
Yan, dyan, dyan. Yan, una, ganito. Ganito, one, two, three, go. Tugsh. Ano na? Tugsh, tugsh.
Kasi pare sa gagayahin namin.
Ha? Isa pa, isa pa, isa pa.
Okay.
One, two, three, go. Tugsh, tugsh.
Ay, ulit, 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 ulit.
Ulit. One, two, one, two, three, go.
Oops. Oops. Okay.
Tugsh, tugsh.
Oops.
Ano ba yung kamot mo kaliwa kanan?
Tapos, ha?
Dito yung una ah.
Ano ba? Ano ba? Amot, dito ka ka. Kanina, dito ka gumanyan.
Anong nga? Anong kamot?
Tapos, ngayon gumanyan ka.
Anong kamot?
Magtanong ka, oh!
Tanga, gumanon ka na. One, two, tapos gumanon ka.
Oo.
Hindi ah.
Sa pangalawa naman, dito naman. Ano ka?
Hindi ako kumakamot. Ano yung mga ano nyo? Ulit, ulit, ulit. Next step na tayo.
Umamot ka mo nun.
Walang kamot. Ano? One, two, three, go. Tugsh. Tugsh. Tatlo yan. Tugsh. Tapos, tugsh. Yan. Isa, gets niya?
Okay.
Isa pa.
Game, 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 game.
One, two, three, go. Tugsh.
Tug.
Tugsh.
Tug.
Tugsh.
Tug.
Tugsh. Tapos,
Okay.
Bilis lang pala eh.
tapos, di ba, pag gano'n, <gasps>
Madali lang eh.
Ay, well, kung ano ang tinuturo naman.
ah, tapos, ganon.
Okay.
Okay, one, two, three, go.
Tug.
Tugsh, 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 tugsh,
Tug. Tug.
Tapos,
tugsh.
Wala.
yung nag...
Wala yung ganun mo.
<laughs> Wala yung kamot.
Wala yung ganun mo.
Ano, <laughs> ano ganon?
Di gumanon tayo, sira!
Hindi ako ko.
Tayo, gumanon ako. Tugs, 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 tugs.
Isa pa.
Tapos ganun siya, gumanon ka.
Hindi ako gumaganon.
Hindi, pagka ganun niya.
Oo nga, pagka
Tapos
Oh, hindi ako
ganun ka, gumanon ka.
ganun.
gumaganon.
Parang si Raul
Kumamot ka eh.
Wala nang kamot.
ito.
O, ulit tayo, ulit. Ang gulo niyo naman.
Ang galing hindi magturo ka, may kamot
Ang gulo mo ito.
Ganito, ganito.
na.
Wala nang kamot. O, o ulit tayo, ulit.
Ang gulo mo ito.
Usog kayo dito.
One, two, three, go! Tugsh, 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 tugsh.
Tug. Tug. Tug.
Oh.
Tapos, tugsh,
Tug.
Tugs.
tugsh.
Tugs.
Tapos, ulit tayo, ulit. One, two, three, go!
Tugs.
Tugsh, tugsh, tugsh,
Tug.
Tugs.
tugsh, tugsh,
Tug.
Tugs.
Tug.
tugsh.
O, di ba?
Tapos, tugsh ulit.
Nakuha mo? Nakuha mo?
Oh, nakuha ko.
Gets niya na?
Ikaw nga, ikaw, be.
Sige nga, kayo nga, kayo nga.
Ah.
Five.
One, two, three.
Ako muna.
Nakuha nga ni Daddy yung nakuha ko yun.
Ako muna. Five, six, seven, eight.
Ano nga?
Tug.
Tugsh, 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 tugsh.
Tug. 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 Tug.
<laughs>
Tug.
Oh, di ba? Aga, di ba?
Di ba?
Kuha niya Daddy mo.
Baka tama ba? Tama ba?
Bakit ka kumakamot?
Eh, si Raul.
Parang may kawang gulo mo iyo.
May kamot nga yung ano mo.
Wala kang kamot yung step!
Meron!
Wala nga!
Gumaganon ka daw, Leo.
Oh, sige, ulitin mo, be.
O, ikaw kaya, ikaw kaya.
Oh, oh,
Tugs, tugs,
O, sa sabay kayo
togs, togs,
tugs, tugs, tugs,
dito, sabay kayo.
togs, togs, tapos ganun, tapos ganun.
tugs. Ay, ay,
Oh, oh, oh.
<laughs> Walang kamot!
wala.
Meron, nagkamot ka iyo.
Wala nga! Walang kamot ulit!
Kasama yung, ano ba?
Wala ngang kamot!
May buri ka ba?
Meron iyo, wala tayo matatapos.
Parang kang, ano ba?
Wala ngang kamot!
May ka,
Nagkamot ka na iyo.
Wala ngang kamot! Isa pa. One, two, three.
Nagkamot na siya.
Wala nga! Oh, one, two, three, go! Tugsh, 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 tugsh.
Sandali lang. Na.
Na, parang ba, ang haba na.
Sandali lang, nalilito ako eh.
Ay, ulit, ulit, ulit.
Ulit-ulit nga.
Sige, one, two, three, go. Usagay dito, usagay dito. Yan, one, two, three, go.
Tog, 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 ay, tog, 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 tog,
Tugsh, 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 tugsh. Tapos, ganon.
oh,
Sandali lang, sandali lang.
Ganon.
Lilinawin ko lang. Di ba pagkaganyan mo, tugs, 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 wala na to.
tog.
<laughs> Wala, wala nga yan.
Wala na yan. Ha? Eh, gumanong eh.
Wala nga yan.
Sure ah?
Wala.
Baka mamaya.
Nagkamot siya, eh. May kamot
Kaya nga,
Wala nga!
siya.
sabi ko, kaya, kaya nga nililiwanag ko, kasama ba
Wala nga yun. Hindi ka,
Eh, bakit ka ba kasi ganun pala yung ganon?
yun?
hindi nga kasama yun! O, isa pa, isa pa. O, wala na yun na, wala na yun. Usugay dito, usugay dito.
Yo, ligo-ligo di pag may tempo.
<laughs>
Tayo na yan, gagawin ko eh.
Ay, game na, game na! One, two,
Ayusin mo yun, huwag ka kasi.
Okay na.
three, go!
Tog, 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 tog,
Tugsh, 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 tugsh,
Okay na.
tugsh, ganon. <laughs> Game, gets niyo na?
Putang ina. Paano ka matututo sa turo mo? Eh, panay kang may, ang dami mong extra move. May extra move, may extra move.
Ba, hindi nga kasama!
Ang gulo mo yun, ulitin mo.
Oh, ulit.
Huwag mo, tisin mo! Kasi kala namin kasama sa script kasi.
Ulit. Ulit.
Ewan ko sa'yo.
Ulit. Na, dag, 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 dito ka.
Oh.
Oh, yan.
Okay.
One, two, three, go.
Sama mo na, be.
Ha?
Sige nga.
Gayahin niyo ko!
Ikaw nga muna para kami ang kagaya.
Ikaw nga nagtuturo eh.
O, sige. One, two, three, go. Tugsh, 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 tugsh.
Ano yun? Di ba sa... Di ba bumalik na yun? Tapos gumanyan.
Oo nga.
Kaya nga, tapos tutulak ulit kayo.
Ulit niya.
Tapos tulak ulit na ganun.
Ah, sige.
Oo, tapos kembot, kembot. O, isa pa. One, two, three. Sabayan niyo na ako. One, two, three, go.
Two, two,
Tugsh, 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 tugsh.
two, two, two.
Kembot. One, two, three.
Okay.
Kala ko namin.
Kayo nga, kayo nga, kayo nga, kayo nga.
Ah, ikaw, ikaw, Bet. Ikaw muna.
Ako, ano nga, be?
Sabay tayo, sabay tayo.
Ay, five, six,
Dito ka, dito, dito.
Five, six, seven, eight.
two,
Tugs, tugs,
Tugsh, tugsh,
two,
tugs, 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 tugs,
tugsh, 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 tugsh,
two,
tugs.
tugsh.
Oh.
<laughs>
Tapos, tapos, pagka ganyan, pag ganun,
two. Oo nga.
Isa pa nga, isa pa!
Diba? Ano yun?
okay, okay, five,
Isa pa!
Oo, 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 oo.
Isa pa!
five, six, seven, eight, one, five, six, seven, eight, one,
Ay, ito pala una. Five, six,
One, two.
two, three, four, five, six, seven,
two, five, seven. Kamot muna, be.
ha?
Kamot.
Ganyan, tapos,
May kamot ko. Di may kamot. Di mo kamot. Tapos magaling ba? O.
o tawa ka ng tawa. Tawa ng tawa, ayusin mo yung tinuturo mo.
Ba't kayo nagkakamot?
Ta, gumalong ka kanina eh.
Tangina, ikaw na lang yan, ikaw.
May, may, may kakati-kati ba kayo?
Ikaw nga, patay kaya tayo walang
Pangina, yung
Ah,
Hindi nga, kasama yun yung.
tinuturo.
ah,
Kasama yun.
Wala, wala daw.
wala nga!
Okay, sabay-sabay na.
Isa pa.
Sabay-sabay. Gugulo ng anak mo, magtu magturo ka na maayos.
Isa pa. Isa pa, game. One, two, three. Tugsh, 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 tugsh.
Ano yun, be? May gano'n na naman sa
Ano na naman to? Ano naman yun?
Gaganon mo na, tapos bago gaganon.
Bakit ina?
Tayo na dito.
Ay, ginagago lang tayo dito.
Ay, ginagago nila kami yan.
Ginagago lang. Parang sila. Lagyan mo ng tugtog, Vic. Tingnan mo kung sa tatapat.
Ay, ito to.
Tingnan mo yung tatapat. Tingnan mo kung tatapat.
Wala na pagtugtog yan.
Meron.
Pinagluloko ka na yan, be.
Meron.
Tutugtugin ko yung mo.
Meron yan.
Pag wala tugtog yan, patugtugin ko yung muso mo.
Ito. Oh.
Game.
Ah,
Oh.
Ah, wala talaga.
wala pala talagang kamot.
Wala, wala talagang kamot.
Oo. Ang kulit nyo eh.
Kakamot. Wala palang kamot, kamot ka ng kamot.
Wala nga kamot. Ang kulit nyo kasi.
Magulo ko magturo kasi dapat wala kang extra move pagka yung nagtuturo ka.
Pero nagkamot na lang siya.
Babae tao. Binubuin yan. Binubuin Pilipinas.
Maligo ka naman, Leo. Mamaya na tayo mag-ano.
Ligo ka na lang. Eh, ano natin, be?
Mag...
Putang ina. Ah, ayaw mo. Tugtog. Ay! May tugtog na! Uy, may tugtog na, be! Try natin.
Nakalimutan ko may ganun pa pala yan.
Sige na, sige na.
Ganito, ganito.
Game, game, game. Sige na.